Kumpirmadong ginahasa ng hindi bababa sa apat na lalaki ang dalagang natagpuang patay sa palayan sa Bulacan. Ayon din sa autopsy, dalawampung beses na sinaksak ng screwdriver ang biktima. Nasa gitna ng aksyon si Gerard Garcia.
Napakasakit raw para sa nanay na si Gloria Espiritu ang nangyari sa twenty-six anyos niyang anak na si Andrea Oan. Huwebes nang matagpuang wala ng buhay ang dalaga sa isang palayan sa Calumpit, Bulacan.
Minsan paluin ka lang, masakit na, matusok ka ng karayom. Ito pa na sampung saksak, may kadena sa leeg, apat na lalaki ang humalay. Napakasakit bilang ina, pero lahat-lahat na ito pinapapa sa Panginoon ko. Alam, mahal na mahal namin yung anak ko.
Base sa resulta ng autopsy, dalawampung beses na pinagsasaksak ang biktima gamit ang screwdriver. Pito ang malalim na tama sa kanyang kanang leeg, tatlo sa lalamunan at tatlo sa sikmura. Kumpirmado ring ginahasa ang dalaga nang hindi bababa sa apat na suspect.
Na-check dun sa kuha ng SOCO na multiple specimen na na-recover dun sa kuha ng
Anong specimen, sir? Paki, ano?
yung semen. At least four daw, four.
Noong Miyerkules ay nanood pa raw ng sine at nagpunta sa bar ang biktima kasama ang mga kaibigan. Mag-isa lang daw umuwi ang biktima pero hindi na nakarating sa bahay at sa palayan na natagpuan.
Wala nang saplot sa loob. Ano lang, parang tinak natakpan na lang nung kanyang blouse. Tapos nakasuot pa rin yung sapatos niyang ano, panggimik.
Kaninang hapon, nahuli na ng Task Force Andrea ang driver ng jeep na sinakyan ng biktima. May mga galos at kalmot siya sa katawan na hinihinalang nakuha niya ng manlaban ng biktima. Pero sabi ng suspect, nakuha niya ang mga galos nang mag-away sila ng kanyang asawa. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang misis.
Sabi ni Kuya, huwag daw magsalita eh, mamaya na lang pag ano.
Dalawang lalaki pa ang inimbitahan ng mga pulis para sa investigasyon. Umaaksyon, Gerard Garcia, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fourteen.